Hello, hello mga kataks! Welcome back again! So, eto na ang pinakahihintay nating araw. So, ngayon, biyahe na po tayo papunta sa airport. Dahil ngayon ang araw ng aming flight, pabakasyon sa Pilipinas. Alright, let's go! Samahan nyo kami. Ayan, nandito na tayo sa sasakyan. Papunta tayo sa airport with Irvz and with sister. Excited na kami, guys!
Kaya ka nag-park? Dito.
So, ayun na nga, nandito na tayo sa airport. Una namin ginawa pagpasok sa loob ay nag-C R muna po kami. Ayan. After namin mag-C R ay titimbangan namin dito yung mga maleta natin kasi baka over baggage pala. <laughs> So, ayan, tinitimbang na ni Irvz yung maleta. Isa-isang mga maleta namin dito. Ako naman yung nagpapasok ng barya. Naghuhulog <laughs> ng barya dun sa machine habang si Irvz ang nagbubuhat. Ayan, so hindi naman over baggage yung mga maleta namin. Okay naman.
Dito tayo sa airport, guys.
Yan.
Sa food court.
Kasi
Kakain muna kami.
So, ayan, paakyat kami dun sa may food court po. Dahil kami ay napakaaga. <laughs> Napakaaga pa po namin at mamayang gabi pa ang flight namin. Kita niyo naman po at tirik na tirik pa ang araw. Excited talaga kami. Umuwi na <laughs> siya. So, dahil masyado pang maaga, kami ay nag-food court muna at naghanap ng makakainan. Ayan nga po. At meron pala dito sa second floor, meron pala ritong ano, ah, Pinoy foods. Yan. So, may mga tinola sila, may mga iba-iba. Ayan o, may tapa. Sarap. So, ayan nga, sabi ng kapatid ko, pipicturean daw muna kami. <laughs> Ayan, tara kain tayo guys. Sarap ng pagkain namin. <laughs> So habang naghihintay po kami ng oras dyan after namin kumain, nanood muna kami ng mga movies sa iPad. Pampalipas oras. Ayun nga po, after no, nag-decide na kaming magpunta, hanapin kung anong gate kami. At sumakay kami dito ng tren. Yan si sister. Alright, siya nag-video. Sumakay kami ng tren papunta kung saan yung gate namin.
Umupo pa nga. <laughs> Nag-exercise pa nga. Sis. Video to. Ayan.
Lollipop donut. Lolo nut. <laughs>
Kaka-invento ka. What's that?
Lolo nut. This one Lolo nut.
Donut. Donut bye.
Pasakay na sa aeroplano. Ayan na. Boarding na po tayo, guys. Ayan. So, hinahanap na namin dito yung, yung upuan namin. Saan kami uupo. Dito na tayo. Yan. Meron sila dito binibigay na kumot, unan, <laughs> para makatulog. Ayan pa yung view sa labas. Ayan. Ayan pa yung view sa labas. Ayan.
So, ayan, nakarating na po kami dito sa Singapore. So, from Singapore, bibiyahe po ulit kami papuntang Pinas. Pauwing Pinas. Yan. Pero sa ngayon, waiting po kami para mag-boarding ng, ah, susunod na eroplano pauwi po ng Pinas. Ayan. Ayan, welcome Pinas na po. Andiyan na si Mama.
Hi, Kuya. Hi, sister.
Ha? Kaya ya. O, tara, mga tana, bawang taba. Kaya ni naman pa. Tuloy mo paano?
Ayan nga, kumain muna kami dito sa Max Restaurant. Nagutom <laughs> ang mga nagsundo sa amin. <laughs> Yan, welcome Pinas!
Ina, may menudo na.
May ulam na. Sabi menudo na lang. Sana yung menudo. Pag
Kare-kare. Look at that kare-kare.
Thank you.
Another. Ay, po. Ay, pwede mo pa.